Welcome to my vlog, my channel. Mga idol, nandito kami sa C R. Nagkakabit kayo ng membrane. Kasi hindi ako nakapag-tiles. Kasi lalagyan pa natin ng membrane tong flooring. Um, shout out sa mga viewers ko dyan at saka sa mga followers ko. Sa lahat ng bumubuo ng ating
James! Huwag na, James!
Asan? Ayan mga agar. Um, pala mga agar, yung shoutout muna pala sa inyo lahat.
Dapat may ano tayo yung
Mga followers ko dyan. Walang sawang pagsusuporta.
bintawa, bintawa na po.
Um, pansamantalang puputulin muna natin ang ating mga ginagawa kasi papasukin ko. Wait lang muna kayo mga agar. Samantalang puputulin ko muna to. I'm ready, set, go intro! Oh. Ay mga idol, muling babalik natin yung naputol ngayon. Ito ngayon pala ang nangyari sa ating ginagawa. Ito pala yung aming boss, si Boss Nico, yung may-ari ng nagpapagawa dito. Ayan na po siya. Bali, tayuman po kami dalawa ngayon. Merong isang ano. Ayan po siya. Kahit po nag-uulan-ulan, tuloy ang trabaho natin. Kasi nandito tayo sa loob ng building. Ayan. Ayan po siya. Tingnan niyo kung gaano po kainit ang ginagawa niya. Oh. Tapos, siyempre, siyempre, ako yung kasunod. Babasuhin natin yan.
Di ba pala mo ito ito?
Oo, mamaya, papalpaluin natin yan. Bigyan natin ng magandang leksyon. Luto yung maayos.
Di ba pala mo yung gilid?
Ito na po mga gar. Papaluin ko na po mga gar. Bale, nakadikit siya sa flooring. Para medyo maganda-ganda.
Tayo.
Ayan.
Loko tayo sa'yo.
Natalis natin yan. Paano mo yung bagay mo ng mabuti? Para medyo maganda-ganda.
Ayun yung basahan, oh.
Sige.
Asan?
Bigay mo nga, James. Yung basahan niya. Para hindi mainitan yung kamay mo.
Yung basa, no? Para hindi mainit yung kamay mo. Yung masilan mong kamay.
Paloy mo, paloy mo.
Palo, palo, palo. Patay mo, pat paano ko dyan? Hop.
Ano, Brad?
Pansamantalang patay, papaluin natin to. Pansamantalang susunod na ulit tayo mag ano mga gar. Pansamantalang uh, patuloy natin to.